Ayan mga kapartner, time check. 5:45 ng umaga. Ngayon ay babiyahe tayo. Ayan yung oras. Ngayon kapartner ay babiyahe na tayo. Papuntang ospital. Nay. Po, tay. At sana ay ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon hanggang sa aming pagbalik. Sana'y ligtas kami sa aming biyahe at sana'y walang mangyari doon sa amin sa daan. At alam naman natin na sa ganitong senaryo ay mabait sa atin si Lord. Binibigay niya ang mga bagay-bagay na hindi natin kayang abutin. Sa biyahe natin kapartner ay merong akong isi-share na kwento sa aking buhay mula nung ako'y ay ikinasal. Nagpakasal ako April 30. Ako naman kapartner ay masaya nung naranasan ko na ako ay ikinasal. Ganun pala ang mararamdaman mong kasiyahan pagka naikasal ka na sa pinakamamahal mong asawa. Ibang-iba siya kapartner nung panahon na tayo ay binata pa.
30 nga po, te. Yung malutong ha.
Bigla tayong napahinto kapartner dito sa isang pandisalan kasi kailangan natin magdala ng baon doon sa ospital dahil mamaya baka magutuman tayo sa kakaantay dahil sa pila. Kaso konti lang yung binigay sa amin na pandesal. Kaya bibili uli kami dito. Hinto tayo dito at bumili. Tapos itutuloy ko na ang aking kwento. Kagaya nung sinabi ko sa iyo kanina kapartner na mayroon akong i-share. Alam nyo kapartner, yung mga nangyayari sa amin nung panahon ng pandemic, kung hindi ako nagkakamali, 2019 o 2020, yung panahon ng pandemic. Pero noong 2019 ay napansin ni Mrs. na meron siyang nararamdaman sa kanyang sarili na kakaiba. Kaya sabi niya sa akin, magpapacheck up daw kami sa clinic dito malapit sa amin. Di pumunta nga kami. Nung na-check up na ng doktor, sabi sa amin, pumunta daw kami agad sa ospital nang as soon as possible. Dahil pag hindi daw matanggal, lalo daw lalaki. Kaya umuwi kami at nagdesisyon ako na baka pwede matanggal ng gamot. Kaya pagkaraan ng 1 week, mayroon akong nabalitaan. Kaya pumunta kami sa Quezon City.
Sinama ko si Commander para na rin ma-check up yung nararamdaman niya. Nung na-check up na si Mrs. ay binigyan kami ng resita para yun daw ay bibilhin namin. Doon din pala bibili sa kanya ng gamot kasi nagtitinda siya ng gamot. Siya din ang nagtitimpla.
Yun na nga kapartner, ay nag-second opinion kami kaya tumungo kami.
Pagkatapos na ibigay sa amin ang resita ay umuwi kami kaagad
at nagpahinga.
At bigla kong naalala na wala pala akong pambili. Kaya naglun pa ako noon sa Pag-ibig.
Liliko pala tayo dito kapartner sa kaliwa.
Ang daan na ito ay Meycauayan Camalig Road. Ang nasa likuran ko naman ay papuntang Camalig. Yung sa harap ko naman ay papuntang highway ng Meycauayan.
Pag diniretso mo ito kapartner, ang daan na ito ay tumbok mo na yung MacArthur Highway. Sa mga hindi pa nakakaalam mga kapartner, ang municipal ng Meycauayan ay meron silang pinatupad na truck ban, lalong lalo na dito sa daan na to. Mahigpit sila dito kapartner sa kanilang pinapatupad na truck ban at mayroon silang oras dito. Kaya minsan mga kapartner ay marami ang nahuhuli dito, lalong lalo na yung mga dayo dito sa lugar na to. At syempre kapartner, yung mga nanggaling sa NLEX. Yun yung mga nabubulaga dito, yung mga nanggagaling sa NLEX. Paglabas nila dito sa exit. Nandito din kasi yung exit. Kaya pagkatapos ng itinakdang oras ng truck ban, dito ay napaka-traffic dahil marami ditong mga sasakyan at mga malalaki pa kasi nandito din kasi ang mga factory. Maraming factory dito mga kapartner, lalong lalo na yung mga industrial. Dumaan nga pala ako kapartner sa service road kaya nandini na tayo sa may Malinta. Sa Malinta exit po ito kapartner, kakanan tayo dito. Tutumbukin naman natin yung municipal ng Valenzuela. Lalabas tayo doon sa mismong MacArthur Highway. Tapos kakaliwa tayo doon, tutumbukin naman natin ang monumento hanggang sa Rizal Ave. <laughs> Medyo napalayo na tayo sa aking kwento kanina. So ayun na nga kapartner, humantong pa tayo doon sa paglulon, pati sa SS, naglon din tayo para makabili tayo ng gamot. Buwan-buwan ako tumutungo doon kapartner sa Quezon City para bumili ng gamot. At gumagastos ako ng 8,000 bawat buwan. Hindi ko namalayan na umabot na kami ng isang taon. Sabi ko kako ay isang taon na pala at walang nangyayari. At dahil doon kapartner ay marami na kaming utang. Nag-isip na kami ng malalim, malalim na malalim. Inisip na namin kung ano yung magandang gagawin. Tapos yun nga, naisipan namin na pumunta na talaga doon sa hospital. Kaya pumasok sa aming isipan ang sinabi ng doktor doon sa clinic sa unang pinacheck upan namin.
Nirefer niya kasi kami noon dito sa S Avenue sa Quezon City.
At yun ang una naming check up sa hospital sa East Avenue.
Pagkatapos ng aming check up, kinabukasan ay bumalik kami. Ora mismo ay binayopsi siya. Kinabukasan ay bumalik naman kami uli para sa iba niyang mga laboratory. Ang lahat ay doon na ginawa, kaya pabalik-balik kami sa East Avenue. Dahil panahon ng pandemic, sila ay hindi basta-basta nagpapasok ng mga tao. Kaya ang aming galaw ay limitado din dahil sa pandemic. Malaking dagok sa amin ang panahon ng pandemic. Matindi ang perwisyo niya sa amin, kaya natagalan kami magpagamot. Dahil sa pandemic na yon, hindi kami nabibigyan ng schedule. Ang hirap. Ilang beses kami pabalik-balik doon sa ospital. Hindi talaga kami maisisingit dahil lagi daw puno. Hindi kami maisasalang para sa operation, para doon siya sana maoperahan sa East Avenue. Isang buwan din kami nag-aantay ng schedule na baka sakali tawagan kami. Ang tagal din namin nag-antay, umabot kami ng isang buwan. Dahil sa aming pag-aantay ng matagal, pumunta pa kami sa Jose Reyes. Doon ay nag-inquire-inquire kami. Na-reject din kami sa Jose Reyes kasi kulang daw sila ng doktor. Kaya no choice kami, umuwi kami at nag-antay pa rin ng tawag galing sa East Avenue. Habang kami ay nag-aantay ay nag-aalala kami. Hindi maialis sa aming isipan, pag tumagal ay lalong lumalala. Kaya alalang-alala kami sa aming sitwasyon. Mas lalong naaawa ako sa kay misis. Hindi ko na talaga alam ang gagawin sa panahon na yon. Teka mga kapartner, nandini na pala tayo sa Rizal Avenue. Mukhang matraffic ngayon kahit maaga pa. Pag dumaan naman kami dito kapartner at medyo tanghali na, kami ay natatraffic din dito. Sa sobrang dami ng sasakyan dito sa atin, talagang hindi maiwasan yung traffic.
Mabalik tayo kapartner sa aking kwento. Napagdesisyonan namin kapartner na lumipat kami dito sa Malolos. Kasi alam na namin na parang wala kaming pag-asa dito sa East Avenue. Sa nakalipas na taong 2021 ay dito na nga naoperahan si Mrs. sa Malolos. Na-admit siya ng 1 week. 1 week dahil doon sa swab. Pagkatapos nun ay uoperahan siya. Kaya umabot din siya ng 2 weeks. Nung pagkalabas niya dito sa Malolos, nag-start naman kami sa aming chemo. Bali 18 session yung chemo namin. Sa mga hindi pa nakakaalam mga kapartner, ang chemo ay every 21 days. Kaya sa 18 session ay medyo mahaba-haba din. Sa isang buwan kapartner ay isang beses ka ikikemo. Sa ibang pasyente naman kapartner ay makukuha lang ng 6 na session.
Swerte lang nila pagka ganun. Mga kapartner, sa mga check-up check-up naman, dito na kami nagpapa-check up sa Malolos. Dahil sa Malolos na nga kami nagkikimo mga kapartner. Tapos ang ginagastos namin dito sa aming chemo ay napakalaki. Kaya lumalapit ako sa mga charity. Halimbawa mga PCSO, DSWD. Pero bago ka makakuha ng guarantee letter, ay syempre kukumplituhin mo yung mga requirements na hinihingi nila. Sa PCSO naman kapartner, every 21 days ay nagpapasa ako ng mga requirements. Tapos nag-aantay ako ng mga ilang araw bago ako i-message na andun na daw yung guarantee letter. Tapos pupuntahan ko yun doon. Dito lang naman sa Malolos. Tinutunguhan ko doon. Pagkabigay sa akin ay pinupuntahan ko kaagad yung gamot kung saan kukunin, kung saan naka-address. Nakalagay kasi doon sa guarantee letter kung saan naka-address yung gamot. Kaya kailangan mo puntahan yun para makuha. Ang madalas naman naka-address dito sa aking guarantee letter, dito naman sa Quezon City. Tapos mayroon din sila dito sa Bocaue. Mabuti at hindi ako natutungo doon sa Pampanga. Kasi ang sabi-sabi, mayroon din sila doon sa Pampanga. Sa Quezon City naman kapartner ay malapit lang ito sa Circle. Minsan kapartner ay natungo din ako dito. Isang beses dito sa likod ng GMA. Kahit saan-saan lang ako napunta eh. Pag ano yung nakalagay doon sa guarantee letter eh, kailangan puntahan talaga para makuha yung gamot at para magamit sa chemo.
Dalawang bugso yung chemo namin kapartner. Tapos na kami ng 18 session, tapos dito naman kami sa pangalawa, dito sa Ermita, sa PGH,
sa Taft Avenue. Bali sa ngayon kapartner ay pang 10 session kami. Hindi pa alam kung pang ilan yung session namin dito sa PGH. Hindi pa sinabi sa amin ng doktor kung ilang session kami dito. At ganun talaga ang buhay kapartner, kailangan natin maging matatag. Hindi tayo pwede na magiging mahina. Kailangan malakas ang loob natin lagi. Huwag mawalan ng pag-asa dahil nasa Diyos ang awa. Magdadasal lang tayo palagi mga kapartner sa poong lumikha.
Nadidinig nyo ba kapartner yung ambulance? Pag narinig nyo yan kapartner, tumabi tayo at padaanin natin hanggang sa makalagpas yung ambulance. At ito ha kapartner, huwag na huwag po natin itong sundan.
Stop it.
Bawal na bawal po yung bumuntot sa isang emergency vehicle, lalong-lalo na sa mga ambulance. Bigyan po natin sila ng free na daan.
Yung iba, hindi nila alam yon at hindi lang isa, marami sa atin ang walang alam, lalong-lalo na sa mga nakamotor. Wag na wag po natin buntutan, bawal na bawal po. Wag na wag po natin gayahin ang ginawa ni Kuya, yung nakakulay red na t-shirt. Alam na natin na mali ang ginawa niya. Hindi natin alam ang panganib na pwede mangyari pag tayo ay nakadikit sa isang emergency vehicle.
Ikaw ka-partner, ano ang layunin mo sa iyong buhay? Ride safe sa atin mga kapartner.
Tika kapartner, nandini na tayo sa main entrance. Babayad tayo ng 25 dito.
Sir, puno na po.
Baka pwede makasingit yan sir kasi chemo kami, chemo.
Blue card, sir.
Gilid ko lang doon.
Blue card, visitors pass.
May chemo kami. Yan. Bayad tayo sa parking. 25 ang parking dito.
Okay na po.
Maganda yung parking nila. May ticket tayo. Problema parking, puno.
Puno yung parking dito mga kapartner. Kasi tinanghali na kami. Kaninang umaga may parking talaga dito, maluwag. Ganito ang sitwasyon dito pagka tinanghali. Hindi ka makakapark ng maayos. Tinanghali na tayo mga kapartner ha.